Muli po, magandang araw po sa inyong lahat. At sa pagkakataong ito ay muli po tayong magpapaksa ng ilang mga talata sa ating banal na kasulatan o tinatawag nating Biblia. Ang ating pong pag-aaralan ngayon ay tungkol sa panahong kasalukuyan, kung ano ang uh, ginagawa natin sa modelong panahong ito. Ngayon, uso ang mga cellphone, mga internet, computer. Yung cellphone eh, computerized na yan. Computer talaga yan eh. Palm, palm top computer yan. Ah, uh, meron tayong laptop computer. Meron tayong desktop computer. Yung cellphone, palm top computer yan. Sa makabagong panahon, merong tinatawag na Friendster. Luma na, ay kanila. Merong tinatawag na Twitter. Merong Tumblr. At kung ano-ano pang uh, site na at ang pinaka-popular ay ang Facebook. Ngayon, pag-aaralan natin ang mga teknolohiya na yan. Kung yan ba eh natatama na ating gamitin o ito ay dapat ating itama na huwag nating gamitin. Ang Biblia ay hindi nagkulang kailanman. Hindi ito nagkulang kailanman. Kompleto ang Biblia. Sa unang Korinto, paksa ng mga nakakaraang linggo. Unang Korinto siyete, ang talata ay twenty-nine hanggang thirty-one. May tinatawag na buhat pa sa Biblia, nasulat na yung mga panahong mangyayari pa lang. Kaya hindi tayo magtataka na sa Biblia pa lang eh, nasulat na tungkol sa mga teknolohiyang ito na kababaliwan ng tao. Sa unang Korinto siyete, talatang twenty-nine, ay ganito ang ating mababasa.
Ngunit sinasabi ko ito, mga kapatid, ang panahon ay pinaikli upang mula ngayon, sa oras na ito, ang mga lalaking may asawa ay maging gaya, ay maging mga tulad sa wala. Sa twenty-nine pa lang, makikita mo na ang relationship status na tinatawag sa bib, sa computer, sa internet, sa mga Facebook, sa mga Twitter, sa mga Tumblr, na yung mga lalaking may asawa, eh, nakikitulad sa wala. Ha? Relationship status. Married, hindi nila ilalagay married. Ang ilalagay nila doon, complicated. Single, available, ah, looking for woman, man, looking for relationship. Yan ang mga nakalagay. Kaya yung mga lalaking may asawa ay nakikitulad sa walang asawa. Ang Biblia, nagsasaad lamang sa lalaki, pero generally yun. Maging yung babaeng may asawa ay nakikitulad din sa babaeng dalaga o walang asawa. Ang ilalagay din ng babae ay single or in a relationship. Hindi malaman kung anong relasyon na meron. Complicated. Available. Di ba? Looking for a relationship. Looking for dating. Yan, ang mga nakalagay. At para sa kaalaman ng lahat na yung Facebook o anumang site na networking site, fifty percent ay naghihiwalay dahil nakikita nila o natatagpuan nila ang kanilang mga ex-husband, ex-partner, ex-boyfriend, at ex-girlfriend. fifty percent ng relationship nasisira dahil sa networking site katulad ng Facebook. So, kung ating mapag-iisipan yung talatang twenty-nine, eh talaga namang nakakasira ng loob upang gamitin natin itong mga networking site na ito. Sapagkat nagkakaroon ng intriga sa ating buhay, intriga sa ating pamilya, intriga sa pang-araw-araw nating gawain, kagaya ng ating mga trabaho.
Ayun, parang bad habit kung tayo eh magne-networking site. Ang networking site binuo dahil sa communication. Para magkaroon ng komunikasyon yung dalawang tao na magkahiwalay ng lugar. Ngunit pagkaminsan, kalahati ng mga taong ito ay naghihiwalay dahil sa maling paggamit ng networking site. Sa talatang trenta, Unang Korinto siyete at talatang trenta. At ang mga nagsisiiyak ay naging tulad sa hindi nagsisiiyak. At ang nagagalak ay naging tulad sa mga hindi nangagagalak. At ang mga nagsisibili ay tulad sa mga walang pag-aari. Ano sabi sa sa trenta, talatang trenta? Yung mga nagsisiiyak ay nagiging tulad sa mga hindi nagsisiiyak. Ngayon, sa Facebook, sa Twitter o sa mga networking site, pagka meron tayong namatayan na kapatid, i-status na lang. Status, nakikiramay po kami sa ganyan. Iwa-wall, nakikiramay kami kay ganyan dahil sa condolence, condolence. Di ba? Pero kung walang Facebook, kung walang networking site, hindi na tayo makiki-wall, makiki-status, kung hindi tayo makikilamay, makikidamay sa mga naulila nating kapatid. So, mali na naman ang paggamit ng Facebook. Dahil sa Facebook o sa mga networking site, pwede na nating ipadala ang ating mga condolence na walang personal na appearance. Pero nung wala yung mga networking site na yan, nandun tayo gabi-gabi, nandun tayo araw-araw, nakikidamay tayo sa mga naulila. Di ba? Ano pa? Halimbawa lang yan eh. Ano pa? At ang nagagalak ay maging tulad sa mga hindi nagagalak. Di ba? Pagka merong natutuwang uh, kapatid, i-status niya, i-shout niya. Oh, nakapasa ako sa ganyang exam. Magko-comment ngayon. Di ba? Congratulations, uh, ganyan-ganyan. Uh, binabati kita, ganyan-ganyan. Pero, wala yung attachment, wala yung love. Walang, wala. Kundi yun eh, words lang na pinadala. Di ba? O maaring kaya ka hindi nagagalak eh, naiinggit ka sa nangyayari sa kapatid na yan. Siya-shout mo ngayon, babalikan mo ng shout.
Magagalit ka ngayon. <laughs> Igaganti mo ng wall to wall o kaya status na itong mga ito, eh ganyan, ganyan. Bibirahin mo ngayon. Di ba? Maling paggamit na naman ng networking site. Ah, di ba? Maling paggamit na naman ng cellphone. Sabihin na natin, cellphone. Imbis na yung cellphone eh tatawag ka at mauuwi ka ng gabi, papatayin mo. <laughs> Di ba? Pwede mong i-text yung sino mang gusto mong i-text. At pwede mo ring uh, hindi replyan yung gusto mong hindi replyan. Maling paggamit ng teknolohiya sa panahong ito. Ano pa? Mga halimbawa lang yan, pero mga mali. Ano pa ang sinasabi ng talata? Ang mga nagsisibili ay tulad sa mga walang pag-aari. Ano to? Laro. Games to, sigurado. Para kang bumibili, pero ngunit wala kang pag-aari. Nahihilig tayo sa farm bill, pet bill, o anumang mga bill-bill, di ba? Pero yung oras na nilalagi natin sa harap ng computer, sa harap ng laro na yan, eh, waste of time. Sayang na panahon. Maaari natin yan itawag sa mahal natin sa malayo, mahal natin sa Pilipinas, mahal natin sa ibang bansa, pero nakayuko tayo at naglalaro tayo ng kung ano-ano sa internet. Di po ba? Gaya ng bumibili, ngunit wala kang pag-aari. Yung isang oras mong binayad na sa fifteen pesos sa Pilipinas, pwede mong iabuloy. Pwede mong gawan ng iba pang magagandang paraan. Pwede mong ibili ng ulam. Oh, di ba? Yung isang oras na nawala, pwede mong ipagbasa ng banal na kasulatan. Yung isang oras na nawala, pwedeng nandun ka at nakikiramay ka sa mga kapatid na naulila. Pwede yung isang oras na yan ay nakikisaya ka doon sa mga kapatid na nagkaroon ng karangalan sa buhay. Waste of time. Nasasayang na mga sandali. So, merong mga teknolohiya na maganda sa panahon ngayon, ngunit nagagamit natin sa maling paraan ng pamumuhay. Sa thirty-one, Kaya sa thirty-one. Unang Korinto siyete at talatang thirty-one. At ang mga nagsisigamit ng sanglibutan, yung mga teknolohiyang ito, ay maging tulad sa hindi nangagmamalabis, nangagpapakalabis. Kung ikaw ay gagamit ng mga teknolohiyang ito, gawin mo ito, tulad ka sa hindi nagpapakalabis. Huwag kang addict. <laughs> Yan. Huwag kang abuse. Huwag mong i-abuso yung teknolohiyang ito, yung sanglibutang ito, sa masamang pamamaraan. Yan ang ibig sabihin ng pagmamalabis. Ginagawa mo ito advantage sa maling pamamaraan. Pagmamalabis ng paggamit. Sapagkat ang kaasalan ng sanglibutang ito ay lumilipas. The fashion of this world, yung fashion na ito, ng sanglibutang ito, ay merong hangganan o lumilipas. Natatapos yan. Bukas makalawa, iba na naman teknolohiya, iba na naman pamamaraan. Natatapos yan. Huwag kang maging addict dyan. Saan ka dapat maging addict? Yung oras na ikaw ay nakikigalak sa dapat mong ikagalak. Umiyak ka sa dapat mong kaiyakan, makiramay ka sa dapat mong damayan, tumulong ka sa dapat mong tulungan. Yung time mo, huwag maging waste, kundi yung time mo ay maging gold, lalong-lalo na sa kapatid sa pananampalataya. Yung internet, yung Facebook, lahat ng networking site, gawin mo ang lahat ng kaya mong gawin upang ang teknolohiyang ito ay magamit mo sa mabubuting mga gawa. Meron tayong mga groups na binuo dahil sa Facebook. Nagkaroon tayo ng I I J M S members only. Nagkaroon tayo ng F D Coral. Nagkaroon tayo ng F D Burgos at kung ano-ano pang mga samahan na tungkol at nauukol sa iglesia ang ating pinagsasama-samahan. Yung pamamaraan ng teknolohiya na gamit natin sa mabuti, mainam na adiksyon yun. Yung teknolohiya, pagka napindot mo yan, may Bible dyan. Na-addict ka sa ganyan, mabuti yun. Ang paggamit ng teknolohiya ayon sa unang Korinto siyete at twenty-nine hanggang thirty-one, huwag kang magmamalabis, huwag kang maging abuse, huwag kang maging uh, Take advantage yan para magamit mo sa masamang pamamaraan. Gamitin mo yan, i-grab mo yan para makagawa ka ng mabuti, lalong-lalo na sa kapatid sa pananampalataya. Ang Biblia ay kompleto. Ang talata, Unang Korinto siyete, twenty-nine hanggang thirty-one. Huwag tayong magmalabis sa teknolohiya at sanglibutang ito. Gamitin natin ang lahat ng yan sa mabubuting gawa, lalong-lalo na sa kapatid sa pananampalataya. Pagpalain tayo sa munting paksang ito.